Ang aura sa paligid ng mga tunay na introvert ay misteryoso. Ang mga tao ay nagnanais na maunawaan ang kanilang mga iniisip, ngunit hindi talaga nila ito lubos na maunawaan. Dahil dito, ang mga introvert ay parehong kapanapanabik at nakakatakot. Understandable kung bakit ang mas maraming outgoing at bokal na miyembro ng ating lipunan ang nagpupumilit na intindihin sila. Narito ang mga dahilan kung bakit intimidating ang mga tunay na introvert. Number one, ang mga tao sa paligid ng mga tunay na introvert ay nagdadalawang isip na kausapin sila. Ang mga tunay na introvert ay hindi kusang nagsasalita. Maingat nilang pinag-iisipan kung ano ang sasabihin nila. Hindi sila mag-aalok ng paliwanag o viewpoint hanggat hindi nila naiintindihan ang ideya. Ito ang dahilan kung bakit madalas na pinahalagahan ng mga tao ang kanilang mga salita. Ang mga salita ng mga introvert ay may higit na timbang at kahalagahan. Ang kakayahang gumawa ng malakas na mga pahayag ng mga hindi sumasang-ayon sa mga paniniwala at ideya ng isang tao ay maaaring takutin ang mga tao. Bilang isang resulta, ang mga nakapaligid sa kanila ay maaaring makaramdam ng takot at pag-aatubili na makisali sa maliit na usapan o talakayan sa mga tunay na introvert. Number two, ang mga tunay na introvert ay laging naniniwala sa kanilang paninindigan. Nakatagpo ka na ba ng isang tao na mas malamang na kumilos ayon sa kanilang mas malalim na paniniwala? Sa ganitong paraan, hindi hinahayaan ng mga tunay na introvert na makaapekto sa kanila ang opinyon ng ibang tao kung paano nila dapat ipamuhay ang kanilang buhay. Ang mga opinyon ng iba ay mas malamang na hindi makakaimpluwensya sa kanilang mga desisyon. Ang kanilang motibasyon ay hindi nagmumula sa mga pansamantalang benepisyo. Ang mga pagkakataon na sila ay mamotivate ng mga salita ng paghihikayat at papuri ay mas mababa. Ang isang tunay na introvert ay pinahalagahan ang isang papuri ngunit hindi niya ito i-utilize tulad ng ginagawa ng isang extrovert. Number three, ang kanilang kaligayahan ay hindi nakadepende sa isang tao. Ang mga tunay na introvert ay maaaring makontento ng walang kasamang iba. Sa halip na kawalan ng pagsasama, ang pag-iisa ay ang panahon kung saan ang ating kaluluwa ay walang harang at maaaring gabayan tayo sa paggawa ng mga desisyon sa buhay. May kilala ka bang nagpapahalaga sa pag-iisa at mas gustong mapag-isa? Marahil ang individual na yon ay isang tunay na introvert na nasisihang tumakas sa kanilang sariling mundo. Ang mga introvert ay napakahilig mag-enjoy sa pag-iisa upang mag-reflect at iwaksi ang kanilang isipan sa maingay na mundo. Ang katotohanan na ang mga introvert ay maaaring maging kontento at komportable sa kanilang sariling kumpanya habang nag-iisa ay ginagawa silang nakakatakot. Dahil hindi sila umaasa sa ibang tao para iparamdam sa kanila ang mga bagay na ito.
Number four. Mahirap silang makuha. Ang isa sa mga natatanging katangian ng isang introvert ay ang kanilang hindi palaging available. Ginugugol nila ang kanilang oras upang bumuo ng mga relasyon habang naghahanap ng kanlungan sa kanilang pribadong espasyo. Bukod pa rito ay naglalaan sila ng oras bago magbukas sa iba. Dahil ang pagkuha sa mga tunay na introvert ay nangangailangan ng maraming pagsisikap, kapag ang isang pagkakaibigan ay naitatag na, ang mga tao ay nagsisikap na mapanatili ang kanilang mga relasyon sa mga introvert. Bakit nakakatakot ang mga totoong introvert? Ito ay dahil sa ang katotohanan na ang isang tao ay kailangan magsikap para sa kanilang atensyon, paghahanap ng mga interes, pagkakaroon ng kapaki-pakinabang ng mga paksang tatalakayin, at ang pagnanais na magkaroon ng tunay na mga koneksyon ang kinakailangan upang maging komportable ang isang introvert sa isang tao. Magiging mahirap makuha ang kanilang atensyon kung wala sa mga bagay na ito ang naroroon. Ang yugtong ito ay maaaring paminsan-minsan ay lumabas na boring, ngunit ang resulta ay nagdudulot ng panghabang buhay na pagkakaibigan. Dahil naiintindihan nila na ang mga relasyon na kanilang binuo ay may matibay na pundasyon at magtatagal ng mahabang panahon. Ang mga tunay na introvert ay pinahahalagahan din ang mga relasyon na yon. Ang katotohanan na sila ay nakakatakot ay sa huli ay kapaki-pakinabang. Number five. Kaya nila ang sarili nila na walang tulong ng iba. Ang mga insidente na nagiiwan sa isang introvert na makaramdam na binabalewala, hindi ginagalang, pinapabayaan, o pagmamaltrato ay maaaring pansamantalang magpahina sa kanila. Maaari silang mawalan ng pag-asa sa maikling panahon, hindi lamang sa individual na nagpagalit sa kanila, kundi sa lahat ng tao. Kapag nangyari ito, ang mga introvert ay magre-react sa pamamagitan ng pagiging independent at makasarili upang makayanan ang kanilang hindi matatag na emosyonal na kalagayan. Kahit na sila ay sobrang magtrabaho at malinaw na nangangailangan ng tulong, ay ipipilit pa rin nila na gagawin nila ang lahat. Walang mas kaakit-akit kaysa sa isang taong kayang alagaan ang kanyang sarili nang walang tulong ng iba. Dahil sa kanilang pagiging independent, ang mga tao ay nakakaramdam ng higit na kagustuhan upang maakit ang kanilang atensyon na isang katangian na tumutukoy sa mga tunay na introvert. Bukod sa pagiging tahimik, ang mga introvert ay nagtataglay din ng kakaibang kakayahan para sa pagiging independent. Natutunan nila ito sa pamamagitan ng pananatiling tahimik at ginugugol ang karamihan ng kanilang oras ng mag-isa. Nakakaramdam sila ng kawalan ng katiyakan kapag umaasa sila sa iba, dahil tiwala naman sila sa kanilang sariling mga kakayahan upang magawa ang mga bagay. Ang mga tunay na introvert ay maaari maipagmalaki ang mga katangiang ito, ngunit isa rin ito sa mga ugat kung bakit ang mga tao ay interesado sa kanilang mga personalidad. Kung paano ang mga tunay na introvert ay maaaring mabuhay ng merong kaunti o walang suporta ay parehong kahanga-hanga at kakilakilabot.
Number six. Madaling mapansin ang mga bagay. Ang mga tunay na introvert ay madalas na napapansin ang mga bagay na hindi napapansin ng iba. Ang mundo ay isang tunay na paraiso para sa mga introvert na puno ng mga pagkakataon. Sa isang kalmadong estado ay patuloy silang sumisipsip ng impormasyon at ginagamit ito bilang material para sa kanilang malikhaing pagpapahayag. Walang maiiwan kapag ang isang tao ay may kasamang introvert. Bukod pa rito, madalas na lumilitaw na ang mga taong introvert ay palaging nauunawaan kung ano ang gusto ng ibang tao, kahit na hindi ito sinasabi. Ang mga taong malapit sa kanila ay nakakaramdam ng takot na nagpapaalam sa kanila ng kanilang mga aksyon. Number seven, ang kanilang pag-uusap ay matalino. Ang mga tunay na introvert ay mahilig sa pagbabasa at pagkatuto. Natutuwa sila sa edukasyon at pagtuklas sa sarili. At sa kabila ng pagiging bookworm, sila ay matalino. Ang isang matalinong individual ay nakakaakit at paminsan-minsan ay nakakatakot. Ang mga taong ito ay mas makikinabang sa paggugol ng oras sa isa pang taong may kaalaman at passionate tungkol sa pag-aaral, kaysa sa mga taong walang alam at hindi interesado sa pagkatuto. Ang mga pakikipag-usap sa mga tunay na introvert ay nakakapukaw ng pag-iisip. Dahil sila ay introspective at masipag mag-aral, meron silang maraming impormasyon na ibibigay. Bukod pa rito, meron isang bagay na nakakabighani at kaibig-ibig tungkol sa isang tao na inspired sa mga malalim na pag-uusap at nakakapukaw ng pag-iisip. Number eight, nagpapakita sila ng malikhain at orihinal na kaisipan. Ang mga tunay na introvert ay may mga orihinal at malikhain sa pag-iisip. Ang mga introvert ay karaniwang may sariling mga kagustuhan na hindi gaanong naiimpluwensyahan ng kung ano ang uso ngayon sa mga platform ng social media. Maaari pa nga silang maakit sa mga espesyal na paksa ng interes o iba pang bagay na hindi normal, hindi kinaugalian o talagang kakaiba. Ang mga introvert ay maaaring mas malamang na makagawa ng unconventional o makabagong mga pananaw, ideya at insight dahil gumugugol sila ng mas maraming oras ng mag-isa at malayo sa napakalaking mga setting ng lipunan na madalas na nakikita ang mga extrovert. At number nine, madali nila mapigilan ang mga distraction. Ang mga tunay na introvert ay nakakapag-concentrate ng mabuti at nakakatugon sa mga panlabas na kaguluhan. Ang mga introvert ay natural na may mas maraming oras at atensyon na ibibigay sa iba pang mga aktibidad dahil hindi sila nakatutok sa pakikisalamuha kaysa sa mga extrovert. Maaari nilang ihiwalay ang kanilang mga sarili mula sa umiiral na mundo upang makumpleto ang isang gawain o makamit ang isang layunin. Maaari nilang ganap na isali ang kanilang mga sarili sa mga gawaing nag-iisa tulad ng pananaliksik o pagsusulat ng mahabang panahon hanggat walang mga interruptions. Ang mga tukso na nakikipaglaban para sa atensyon ng isang extrovert ay kadalasang walang epekto sa isang introvert na tao. Maaari silang maging mga espesyalista sa kanilang napiling paksa ng interes dahil sa kanilang kapasidad para sa konsentrasyon.
Dahil sa mga katangiang ito, ang mga introvert ay maaaring makita bilang nakakatakot. Ngunit meron lang talaga silang iba't ibang mga prioridad at halaga. Ang mga introvert ay may posibilidad na katakutan ng iba nang hindi sinasadya. Ang mga introvert na leader ay madalas na binibigay sa kanilang mga kawani ang silid upang magtagumpay at mag-empower sa iba. Dahil karamihan sa mga introvert ay hindi nasisiyahan sa pagiging nasa spotlight at nakakatanggap ng maraming atensyon. Pinopromote nila ang pagkilala sa kanilang mga kasamahan at subordinates. Maraming tao ang kulang sa partikular na kakayahan, ngunit ang mga introvert ay pinagkalooban nito. Bakit sa palagay mo ang mga introvert ay, madal- ay madaling mangibabaw sa isang silid at makaakit ng atensyon na dahil dito ay nakakatakot para sa iba? Nga pala, alam mo ba na mahusay sa negosyo ang mga introvert? Panoorin mo dito.